Medyo umuulan na naman ho dito.
Posibleng sa November fourteen daw magpatuloy ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa questionableng flood control projects. Sabi ni Senador Ping Lacson, yan ay kung mahalal siyang muli bilang chairman ng komite sa November ten. May iimbitahan daw siyang anyay isang napakaimportanteng testigo na makakatulong para mapabilis ang pag-ahain ng mga reklamo laban sa mga nasasangkot na politiko, D P W H official at contractor. Imbitahan din daw ni Lacson si Orly Guteza, ang surprise witness noon ni Senador Rodante Marcoleta na dati raw security aide ni dating kongresistang Zaldy Co, para ipaliwanag kung ang kanyang sinumpaang salaysay.
Hamon ng grupo ng mga negosyante at manggagawa kay Pangulong Bongbong Marcos magkaroon ng kongkreto at matapang na aksyon kontra katiwalian. Sa isang open letter, hinimok ng grupo ang administrasyon na manguna sa paglaban sa anilay pinakamalaking eskandalo ng korupsyon sa bansa. Ilang buwan na raw ang nakalilipas mula nang sitahin ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation address sa mga korap, pero wala raw naging kasunod na kilos para maibalik daw ang tiwala ng publiko sa gobyerno. Kabilang sa mga suhestyon ng grupo ang pagbibigay ng dagdag na kapangyarihan sa Independent Commission for Infrastructure. Ipabalik ang ninakaw na pera ng bayan at ayusin ang proseso ng pagbuo ng national budget. Dapat daw patunayan ni Pangulong Marcos na simula na ito ng pagkamit ng totoong hustisya para sa taong bayan. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Malacanang. Nauna na sinabi ng palasyo na hayaang umandar ang sistema at proseso para mapanagot ang mga may sala.
Inaasahang tataas na ang presyo ng mga bulaklak bukas ayon sa mga nagtitinda. Mula sa Maynila, may unang balita live si Bea Pinlac. Bea.
Igan, kung gusto ng mga kapuso natin na makabili ng mas murang bulaklak dito sa Dangwa para sa Undas, ngayong araw na po kayo magtungo rito dahil bukas, tama ka, inaasahan ngang tataas na ang presyo nito. Ayon sa mga nakausap natin, ang ilang bulaklak at flower arrangement, posible raw na umabot ng doble pa sa kasalukuyan nitong presyo.
Sa kabila ng ulan sa Dangwa Flower Market ngayong umaga, maagang naglatag ng sari-saring bulaklak ang mga nagtitinda rito. Matumal pa raw ang benta ngayon ng bulaklak. Pero bukas October twenty-eight, inaasahang simula na ang pagdagsa ng mga mamimili rito. Kaya posible na ring tumaas ang presyo ng bulaklak. May mga bulaklak at arrangement na nasa twenty to eighty pesos lang daw ang itataas. Pero ang iba, posible raw na higit pa sa doble ng kasalukuyan nitong presyo.
Pagdating po ng mga ano, twenty-nine or twenty-eight, mas lalo po atang dadaming bumibili, ganyan, pag sa pang-umaga.
Ngayon kasi ma'am, medyo mababa pa kasi yan kasi hindi pa naman totally, hindi pa siya totally malapit sa Undas. Sa ngayon lang yan ma'am.
Sa ngayon, ang chrysanthemum nasa five hundred fifty pesos, one hundred eighty pesos naman sa sampung stems ng gerbera at three hundred sixty pesos para sa dalawampung stems ng carnation. Ang roses per stem nasa one hundred fifty pesos at two thousand five hundred hanggang two thousand eight hundred pesos naman para sa twenty-five stems. Nabibili ang dalawang dosena ng orchid sa halagang seven hundred fifty pesos at four hundred pesos naman para sa anthurium. Mabenta rin daw tuwing undas yung mga naka-arrange ng basket ng bulaklak. Depende sa laki at disenyo, mabibili ito ng three hundred to seven hundred pesos sa ngayon. Posible raw na simula bukas hanggang sa mismong undas, umabot ito ng five hundred hanggang one thousand five hundred pesos. Ayon sa ilang nagtitinda ng bulaklak, pwede naman nang bumili na ngayong araw para iwas sakit sa bulsa.
Pwede naman na silang mamili ngayon para hindi na sila masabay sa kung tataas man nung may posibilidad man na tumaas yung bulaklak. Pwede naman po kasi one week na may inaabot ng mga bulaklak.
Ang secret lang daw para umabot ito sa undas, pumili ng mas sariwang bulaklak o bagong gawang arrangement at ibabad ito sa tubig.
Igan, sa ngayon, mangilan-ngilan pa lang yung mga nakikita nating bumibili rito sa Dangwa Flower Market para yan sa Undas. Pero bukas daw hanggang October thirty-one na talagang inaasahan yung dagsa ng mga mamimili dito. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Nakahanda na ang mga otoridad sa Sorsogon sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero para sa Undas. Ayon sa Sorsogon Provincial Office, nakaalerto sila sa mga pantalan sa Matnog at Pilar. Nakipag-ugnay na rin sa ilang ahensya ng gobyerno sakaling kailanganin ng dagdag na puwersa sa mga pantalan. Sa Matnog Port, kakaunti pa ang mga pasahero sa ngayon. Sa Manila Northport naman, maluwag pa rin ang sitwasyon. Normal pa ang bilang ng mga pasaherong pauwi sa mga probinsya.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa Manila North Cemetery kung saan ngayong araw po, October twenty-seven, araw ng Lunes, ang last day para maglinis, para magpintura, para ihanda ang mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay para sa Undas. At nandito nga po tayo ngayon sa looban kung saan marami na po, na marami tayong nadaanan na mga naglilinis. Marami po sa kanila yung mga kinokontrata para maging caretaker ng mga puntod dito sa Manila North Cemetery. Kasama po natin sa kanila, sa, ang isa sa kanila ngayong umaga, Mang Norman. Good morning po. Samahan niyo po ako sandali dito. Kasama po natin dito si Mang Norman, isa po siya sa mga caretaker ng mga puntod dito. Ilan ho ba yung uh, inaalagaan yung mga uh, puntod dito?
Mga nasa trenta piraso na lang po.
Nasa tatlong po ho.
Opo.
Busy-busy ho kayo ngayon. Marami na.
Opo, marami.
Patapos na ho ba? Ready na ba yung mga inaalagaan yung puntod para sa Undas?
Hindi pa rin po. Marami pa rin pong pinipinturahan dahil iba hindi pa rin po mga dumarating.
Ah, okay. Pero kayo po yan, nagwawalis-walis kayo.
Opo.
Napansin ko, may, dahil maulan siguro, may mga lumot-lumot pa ano.
O, mahirapan pong tanggalin.
Oo.
Kaya yung mga dahon po, ang hirap din walisin.
Mm.
Kailangan matinding linisan.
Oo, oo. Maganda naman ho ba yung ano, yung kita natin ngayon?
Wala pa rin po eh.
<laughs> Ay, hindi pa dumarating yung ibang mga kliyente ninyo.
Ay, yung mga, ay, mga kliyente po. Yung mga iba naman nagdating na, mga nagbayad na po ng iba.
Oo. Oo, oo, oo.
Kahit paano may pinanggastos na po kami.
Oo. Si Mang Norman daw ho, eh, nagpapasada ng tricycle for the rest of the year. Pero itong mga panahon na to, syempre, yung mga kliyente niya, mga puntod ng kanyang inaalagaan. Ingat po kayo. Maraming salamat po sa inyo, Mang Norman.
Apo. Apo.
At ilan nga po sa mga kapuso natin, uh, ngayong araw na ito, piniling uh, pumunta dito sa Manila North Cemetery para ihanda ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Isa po sa mga inabutan natin dito, ngayong umaga, si Nanay Marieta. Si Nanay Mar- Nako, Nanay, maabala ko po kayo sandali. Excuse me po, ha? Good morning. Good morning po sa inyo.
Opo, good morning din po.
Si Nanay Marieta, isa ho sa mga early bird. Ika nga, dumating siya dito kanina, pasado alas sais lang ng umaga.
Opo. Opo.
Uh, ano ho ginagawa natin dito? Sino ho ba nakahimlay dito, Nay?
Ah, nandito po yung aking father tsaka mother po, mga sister, at saka po yung mga kamag-anak, mga apo.
Mm-hmm.
Dito po sila naka naka pun nakaano sa aming libingan. Ngay Ah, hindi naman po, meron pong kap ano po, palit-palit po kami.
Taon-taon ho, kayo talaga naglilinis dito at naghahanda? Hindi naman. Mm-hmm.
Ngayon po may pagbakante ako, kaya po nakapaglinis po ako.
Ngayon toka ngayon, ha? Ngayon taon.
Opo, opo.
Nay, bakit po mahalaga para sa inyo na ihanda po yung, uh, yung buntod ng inyong mga magulang?
Ah, sa diyan lang po na sa pamamagitan po ng paglilinis, diyan po natin na napapadama ang kan ang ating pong pag pagmamahal sa kanila at binabalik po natin ang kanilang pangangalaga para po sa atin, mula po pagkabata hanggang po sa pagtanda.
Mm-hmm.
Darating din po ang panahon na tayo po din ay ganyan din po ang gagawin sa atin ng ating mga kamag-anak.
Nako, napakaganda naman ang pagkakasabi ni Nanay Marieta. Kahit po nakahimlay na, eh, Pakitaan pa rin ng respeto ang ating mga mahal sa buhay.
Opo, mara Opo, nirerespeto po natin ang ating mga magulang, ang ating mga kapatid, mga kamag-anak.
So paano po sa Sabado? Magkikita-kita ba kayo dito ng mga kapatid ninyo? Parang may reunion ba dito?
Ah, sa ngayon po, wala po tayong mga pagkikitang mga magaganap dahil po iba-iba po ang ating mga kategoring mga ginagawa sa ating mga buhay.
Ganun ba? Mm-hmm.
Kaya po ang ating po mga pamilya, kanya-kanya pong punta kung sino po ang bakante.
Mm-hmm. Ayan. Sige, di ko na po kayo abalahin. Maraming salamat po sa inyo.
Ay, opo, marami pong salamat.
Na si Nanay Marieta po, na isa sa mga kapuso natin na naghahanda ng puntod ng kanyang mahal sa buhay dito sa Manila North Cemetery.
Opo.
Balita naman sa Manila South Cemetery. Ka umabot na po sa pitong libo ang naitalang uh, nagtungo roon kahapon. Kabilang po sila sa mga humabol sa huling araw ng paglilinis at pagpipintura sa mga puntod. May mga maaga ring dumalaw para makaiwas sa dagsa ng mga tao sa undas. Paalala po mga kapuso, bawal pa rin yung karaniwan yan, sigarilyo, alak, pagsusugal, malakas sa pagpapatugtog, bawal din ang baril, matatalim na bagay at mga ipinagbabawal na gamot sa loob po ng sementeryo.
Puspusan din ang paghahanda sa mga sementeryo sa ilang probinsya para sa Undas. Sa Eternal Shrine Memorial Park sa Balanga, Bataan, may mga dumalaw at isinabay ang paglilinis ng puntod ng kanilang yumaong mahal sa buhay. Patok din ang negosyo ng ilan na pagpipinta ng lapida sa halagang dalawang daang piso kada puntod. Sa Laoag, Ilocos Norte naman, kanya-kanya na rin linis sa mga kaanak ng mga yumao. May ilang kasing puntod na natambakan na ng lupa at basura. Sa Rizal, nagsagawa ng inspeksyon ng pulisya sa ilang sementeryo para mapanatili ang seguridad. Magde-deploy ng mga pulis at force multiplier sa mga sementeryo, terminal at pangunahing kalsada. Ayon sa mga otoridad, mahigit walumpu ang sementeryo sa Rizal. Patuloy ang paalala sa mga dadalaw na bawal ang pagdadala ng mga armas, alak at gamit sa pagsusugal.
Tuloy-tuloy ang pagdating ng mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X at nagbabalik live si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Nagsimula na ang wellness break sa mga paaralan at malapit na rin ang araw ng mga patay at patuloy ang pagdating ng mga pasahero dito sa P I T X. twenty-four oras ang biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Dahilan, kaya wala ring mahahabang pila, lalo at tuloy-tuloy ang dating ng mga bus. Dumarami na rin ang mga pasahero habang papalapit ang rush hour. Bukod sa mga karaniwang biyahe sa Cavite at Batangas, meron din mga biyahe papuntang Visayas tulad sa Samar at sa Mindanao papuntang Davao Peninsula. Ang mga bumiyahe ngayon, pinili ang mas maagang travel experience kaya maaga rin nagpunta sa P I T X. Pakinggan natin ang pahayag ng mga nakausap nating pasahero.
Biyahe, ma'am.
Eh, para maaga akong dumating.
Mm-hmm. Talagang ano, no? Ma- madaling araw po, no? Pero paano pag Aba, pag medyo tinanghali kayo ng uh, biyahe, ano pong nararanasan niyo?
Tsaka malamig. Mai- mainit na.
Eh, kasi po, ano po kasi ngayon eh, wala pang masyadong tao, hindi siksikan.
Uh-huh.
At the same time, ah, hindi masyadong crowded kasi pag maraming mandurukot at saka masasamang loob ngayon eh. Kaya mas better kung ngayong oras tayo babiyahe.
Igan, pagdating naman sa seguridad, nakaantabay rin ng uh, Police Assistance Desk ng uh, Parañaque City Police Station dito sa ating tabi. At wala pang biyahe ang fully booked sa mga oras na ito. Ito ang unang balita mula rito sa P I T X. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Ilang araw bago ang Halloween, patok ang isang pasyalan sa lungsod ng Maynila. Yan po ang Luneta Kutan twenty twenty-five. Uh, yan po ay isang Halloween glow experience sa Rizal Park. Tampok dyan ang iba't ibang dekorasyon gaya ng mga skeleton, mga skull, glow-in-the-dark caskets at spiderwebs. Present din ang horror film character na si Balak na todo pose kasama ang mga turista.
Panibagong gold medal para kay Golden Boy, Carlos Yulo. Nagkampiyon si Yulo sa men's vault finals ng fifty-third Artistic Gymnastics World Championships sa Jakarta, Indonesia. Nakakuha siya ng total score na fourteen point eight six six. Bukod sa gold medal, nakakuha rin si Yulo ng bronze medal sa men's floor exercise. Sa kanyang social media, nagpasalamat si Yulo sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya.
Travel destination ba ang hanap nyo na visa-free at nasa Asia lang? May ilalaban sa breathtaking views ang Kazakhstan. Mas makisakay tayo sa trip to Kazakhstan ni Bam Alegre. Kazakhstan.
Snow-capped mountains na malapit-lapit lang sa Pilipinas. Meron yan sa Kazakhstan sa Central Asia. Visa-free ang kanilang bansa para sa mga Pilipino.
Binisikleta natin ang bulubundukin ng lungsod ng Almaty sa Kazakhstan na hitik na hitik sa mga tanawin na pang postcard. Wish you were here. Eto na, matapos ang pagbibisikleta ng ilang minuto, narito na tayo sa Big Almaty Lake. Ito nga, ang pinagkukunan ng uh, water supply ng Almaty. Kaya bawal dito mag-swimming at uh, bawal ding uminom doon, kundi pagmumultahin ka. Largest landlocked country sa buong mundo ang Kazakhstan. Wala silang dagat kaya bantay sarado ng pamahalaan nila ang Big Almaty Lake bilang water source. May tanawin din ng Almaty na mala Grand Canyon. Ito naman ang Charyn Canyon, mga naglalakihang mga rock formation na inukit ng panahon. Sa mga lupaing ito namalagi ang mga sinaunang Kazakh na namuhay bilang mga nomad o yung mga walang permanenteng tirahan, kaya palipat-lipat sila ng lugar. Itong nasa ating likuran, ito yung ilog na humulma sa lugar na ito sa loob ng twelve million years. Ang mga hiking trail ng Charyn Canyon patok sa mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo.
Amazing. Full of nature everywhere. Really amazing.
Very, very beautiful. The view, uh, the canyon and the lake are amazing.
Bakas pa rin sa Kazakhstan ang impluwensya ng Russia. Halimbawa, ang Soviet bus na ito na aking sinakyan. Bahagi sila noon ng U S S R o Union of Soviet Socialist Republics at nineteen ninety-one lang nagkaroon ng kasarinlan. Ito ang P O V sa loob ng isang uh, Soviet bus. <laughs> Ito yung papunta ng uh, Kaindy Lake at uh, <laughs> very rough road and uh, takes a few minutes pero ganito talaga lubak-lubak. Sakay ng Soviet bus, narating natin ang isa pang tanyag na lokasyon sa Kazakhstan, ang Kaindy Lake. Dati itong malawak na kagubatan na nalubog sa tubig dahil na rin sa kalikasan. Ito ang Kaindy Lake at uh, ito ay nilikha ng isang lindol noong nineteen eleven. Kung makikita ninyo sa ating likuran ay yung tinatawag nila ng mga sunken forest. Ito ay mga dead spruce trees na hanggang ngayon ay narito pa rin. Autumn na sa Kazakhstan at anumang oras magsisimula na ang winter. Kaya binibisita rin ang Kolsay Lake bago ito tuluyang magyelo. Nagiging paboritong destinasyon na rin ng Kazakhstan ng ilang O F W mula Middle East tulad na nakilala natin sa Kolsay Lake.
Dito namin gusto i-celebrate yung third year anniversary namin for work because Obvious naman napakaganda ng Kazakhstan and yung nature niya.
Mm-hmm.
Kazakhstan po kasi sobrang ganda po ng lugar na to and talagang nakaka-relaxing po yung feeling na nakarating po kami dito.
Tubig mula sa glacier ang nagpapatakbo ng lawa na ito. Isa sa mga dahilan kung bakit tinatawag itong Blue Necklace ng Kazakhstan, isa sa mga magagandang bansa rito sa Central Asia. Ito ang unang balita mula sa Almaty, Kazakhstan. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Sa limong kilo ng alimango ang pinagsaluhan ng mga residente sa Crab Festival sa Buguey, Cagayan. Iba't ibang luto ng alimango ang inihanda at meron ding makbutyon o lechong baboy na may palaman na alimango. Bukod dyan, nagsagawa rin sila ng street dance competition at fluvial parade. Binuksan din ang isang uh, multipurpose building para sa mga mangingisda roon. Ang lahat ng iyan ay bahagi ng pagdiriwang para lalong mapalawig ang industriya ng pag-aalaga ng alimango sa Buguey.
Isinusulong sa Kamara na itaas ang benepisyo para sa mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Ayon kay House Minority Leader Marcelino Libanan, kailangan gawing realistic ang ayuda sa four Ps. Hindi raw kasi ito sasapat para tustusan ang kanilang gastusin sa edukasyon at kalusugan dahil sa inflation. Sa ilalim ng House Bill number one two zero, isinusulong na gawing five hundred pesos per month sa loob ng sampung buwan ng ayuda sa mga naka-enroll sa daycare at elementary school. nine hundred pesos naman para sa junior at senior high school students. one thousand eight hundred pesos naman ang panukalang ibigay sa mga miyembro sa loob ng isang taon sa ilalim ng health grant. six hundred pesos naman ang inilaan sa bagong food and nutrition grant. Dati nang may panawagan na alisin ang programa, pero nanindigan ang Department of Social Welfare and Development at ilang mambabatas na kailangan ito bilang tugon sa mga kapuspalad nating kababayan.
Kinilala ang ilang Kapuso films at T V series sa twenty-seventh Gawad Pasado Awards.
Kabilang sa mga binigyan ng recognition ang Green Bones at Pulang Araw. May unang chika si Athena Imperial.
Muling nangibabaw ang husay ng mga bumubuo ng multi-awarded G M A Pictures film na Green Bones sa twenty-seventh Gawad Pasado Awards na ginanap sa Manila Tytana Colleges sa Pasay City. Pinarangalan ng pinakapasadong istorya, disenyong pamproduksyon at pinakapasadong pelikula sa paggamit ng wika ang Green Bones.
Hindi po alam ng lahat na ang inspirasyon ng Green Bones ay isang guru rin. Sa Green Bones, um, hindi lang po wikang Filipino yung ginamit namin kundi ang sign language. So we'd like to share this award with the deaf community at sa Filipino Sign Language coaches na nakasama namin on the set.
Si Dennis Trillo ang pinakapasadong aktor. Pinakapasadong katuwang na aktor naman si Ruru Madrid. At pinakapasadong batang aktres sa pelikula si Shenna Stevens. Si Direk Zig Dulay ang pinakapasadong direktor. At pinakapasadong mga pelikula ng taon ang Green Bones at Balota.
Gusto namin i-share yung ano yung um, karangalang ito sa ating national artist, si Ricky Lee. Siya ang nagsisilbing teacher namin every time. Sabi niya, bago ka maging mahusay na filmmaker, dapat maging mabuting tao ka muna.
Inaalay din po namin to sa aming mga boss sa G M A. Salamat po. We would like to dedicate this award to all the P D Ls who hope for their future and to everyone who is still fighting for human rights and social justice.
Nanalo rin ang pelikulang Balota bilang pinakapasadong dulang pampelikula. At si Marian Rivera na gumanap bilang gurong si Emmy na election inspector ay nanalo ng dangal ng pasado para sa natatanging pagganap. Ang collab film ng G M A Pictures at Star Cinema na Hello Love Again ang nanalo ng pinakapasadong musika. Pulang Araw ang pinakapasadong teleserye at si Barbie Forteza ang pinakapasadong aktres sa telebisyon para sa pagganap niya bilang Adelina de la Cruz. Ito ang unang balita, Athena Imperial para sa G M A Integrated News.
Lumahok ang mga ice cream lover at entrepreneur sa First International Ice Cream and Gelato Expo twenty twenty-five sa Pasay. Layunin ng expo na makatulong sa small and medium-scale ice cream and gelato businesses. Yan ang unang balita ni Athena Imperial.
Pamawi sa init ng panahon, pwedeng merienda. Madalas, dessert. Hindi maikakailang patok sa mga Pinoy ang sorbetes o ice cream. Kaya naman ang kauna-unahang International Ice Cream and Gelato Expo na ginanap sa World Trade Center, dinayo ng mga may sweet tooth. May gelato from Japan, Italy, at syempre merong Pinoy flavors. Present din sa expo ang Filipino chef na gumawa ng Dubai Chocolate Kunafa. May ice cream flavor na rin nito.
Challenging yung ano, pag-capture ng flavors so it's authentic. So that one took a lot of innovation.
Pihadong nagka-sugar rush ang mga tumikim at bumili ng frozen treats.
I really encourage you to start at home maybe first. Uh, you can buy a simple Cuisinart ice cream maker, gelato maker.
And all the resources are available for you to, to, to learn online.
Ang expo, layong mapalago ang negosyo ng mga small and medium-scale ice cream and gelato businesses.
That gave me the inspiration to open this, uh, this expo so that to help uh, small players uh, get to meet uh, other manufacturers, get to meet suppliers, and then uh, to share expertise with each other, to look at the, the global trends in the market, and as well as uh, to meet buyers so that it'll help you grow your business.
Nagpakitang gilas din ng distinct ice cream flavors ang ice cream lovers at entrepreneurs na lumahok sa ice cream competitions. Ang mga nanalo, nagbahagi ng kwento sa likod ng kanilang ice cream flavor, texture, and innovation.
Something that made me have a creative outlet while I was having a baby. I want to share my joy for uh, fruits and for like the tropics and the Philippines in an ice cream form.
Family business talaga namin mula bata pa kami.
We use classic typical cart po, pero once po na na-taste na nila yung product namin, nasa-surprise sila dun sa sorbetes gelato type na po yung texture ng ice cream.
Our inspiration is from Hungary. So the chimney cake is their street food and we try to incorporate yung Filipino taste. No?
Yes. So parang parang pandesal siya, pandesal version ng Hungary.
Ito ang Unang Balita, Athena Imperial para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.